Nang sabihin ni Ian Veneracion na, "Wala akong budget ng kabit, lahat ng kinikita ko ay diretso sa aking asawa. Saka sa akin, gusto ko she manages my finances." Ang isang tunay na lalaki ay inuuna palagi ang kanyang pamilya. Siya ay nagpapahalaga sa kanyang asawa at mga anak higit sa ibang babae at nananatiling tapat sa mga taong umaasa sa kanya. Ang tunay na lakas ay hindi sa paghabol ng pansamantalang kasiyahan kundi sa pagtatayo ng isang matibay at mahal na tahanan. Hindi niya nilalagay pinapanganib ang tiwala ng kanyang pamilya para sa mga walang kwentang distraction. Sa halip, siya ay nagpapalakas ng kanyang relasyon, nananatiling nakatuon, at pinatutunayan ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng kanyang mga kilos. Sa huli, ang halaga ng isang lalaki ay hindi tungkol sa kung gaano karaming mga babae ang nagmamahal sa kanya, kundi kung gaano siya kahusay na pinoprotektahan, pinagbibigyan, at minamahal ang kanyang pamilya. Ang ganda ng kwento ni Ian Veneracion at ng kanyang asawang si Pam Gallardo. "Wala akong budget ng kabit, lahat ng kinikita ko ay diretso sa aking asawa," sabi ni Ian. Ang kanyang asawa, si Pam, ay hindi mahilig magtanong tungkol sa kanyang mga ginagawa o kung saan siya pupunta. Hindi rin siya nagtatanong tungkol sa pera na ginagamit ni Ian. "Gusto ko siyang mag-manage ng aking finances," sabi ni Ian. "Kasi kung hindi ko iyan paiikutin, wala, parang baldeng butas yon." Ang mag-asawa ay may magandang sistema sa paghahandle ng kanilang pinansyal. Si Ian ay nagtatanong lang kay Pam kung kaya niyang bumili ng isang bagay, at si Pam ang nagbibigay ng payo. "Masaya ako, talagang magaling siya sa paghahandle ng pera," sabi ni Ian. Ang mag-asawa ay kasal na mula noong nineteen ninety-seven, at sila ay may mahabang panahon ng pagmamahalan bago sila nagpakasal. Si Pam ay isang smart at talented na babae na may karanasan sa engineering. "Ang pagiging tapat ay nagpapakita ng isang malaking halaga," sabi ni Ian. Sana all na lang, dahil hindi lahat katulad ni Ian. Anila, your husband is supposed to be your safe place, not another battle in your life.
To spare my feelings if the feelings have to die. Break it to me gently if you have to say.